May mga mahilig magluto. Sino naman dito mahilig lang kumain? Ayun.
So, eto na nga mga HubbyBees. Today, meron kaming event na pupuntahan kasi in-invite kami ng Hobe Philippines. Maraming salamat, Hobe Philippines, for inviting us para sa World Food Expo 2025 sa World Trade Center. And pupunta po kami dun ngayon kasi meron kaming meet and greet at the same time. Meron po kaming cooking time with the HubbyBees and kasama po namin si Ate Rose. Si Lindy hindi namin kasama because mayroon siyang schooling today. Tapos si Rapi B naman, yung kapatid ko, kakarating lang. Kaya lang, medyo may jet lag pa siya kaya hindi siya makakasama. So kami lang muna. Good morning, Bob. Saan na? Ate Rose, pwede ka na. Alam, magkakulay tayo ng damit.
Opo.
Di ba? Very good ka. Ang call, ikaw ang tao sa bahay ngayon, ha? Kasama mo si Tia Julie. Tia Julie, kayo muna ang tao dito, ha? Let's go na, mi. Malilate na tayo.
Okay lang itsura ko.
Ha?
Okay lang.
Ah, ganda. So, turn na tayo. Para tayong sasayaw ni Ate Rose. Naka-yellow lahat.
<laughs> Opo.
Ay, si Ate Rose, ang ganda ng bag.
Thank you po. Ito po yung
Magaling nagbigay kay Ate Rose ng bag naka Calvin Klein. Social. Ang ganda. Tia Julie, ayos na kami, ha?
Sige.
Bye-bye. Ingat ka dito.
Bye, ate.
Thank you. So on the way na kami papuntang World Trade Center, pero pupunta muna kami ng restaurant kasi doon namin imi-meet yung Hobe team para kumain daw muna before kami pumunta ng World Trade Center. Hindi pa rin kami kumain. Kumain ka, Ate Rose?
Hindi po.
Hindi pa rin si Habi David, hindi pa kumain. Bob, kumain ka? Hindi.
Nagkape po ako.
Oh, nagkape. Kami ni Bob nagkape. Nagkape rin ako.
Good day, everyone, and once again, welcome to the last day of WOFEX Manila 2025. Coming up next, here at the Kitchen Theater, is Cooking Time with HubbyBees by Hobe. We'll be starting in just a few seconds. Get ready for a burst of flavor and fun, so grab your seats and don't miss this deliciously exciting cooking experience! Pero meron ding mga miyembro talaga ng Barangay HubbyBee. Asan ang mga miyembro?
Ayun, oh, nakikita ko si Miss Jess, si Miss Shai. Ayan, oh. Nakita ko.
Ilan na nga tayo? Ilan na nga tayo sa Barangay HubbyBees?
More than 800,000.
Sa mga po hindi nakakakilala po sa akin, ako po si Hubby David.
At ako po si Hubby Rye.
At ito naman si Hubby Rose. Hubby Rose!
Si Ate Rose.
Ate Rose po.
Hello po, magandang hapon po. Maraming salamat sa lahat ng punta. Ano pong gagawin natin today? Maglaro ng bahay-bahayan. <laughs> Hindi, anong gagawin natin today? Bakit nandito tayo?
I just want to say thank you sa Hobe Philippines for inviting us dito sa World Food Expo 2025. At natutuwa kami at binigyan kami ng opportunity para paglutuan kayo. And alam ko marami sa inyo mga mommies mahilig magluto, just like me. And so share ko po sa inyo, of course, is ang pansit bihon. At gagamitin natin ang Hobe.
O, next question. May mga mahilig magluto. Sino naman dito mahilig lang kumain? Ayun. <laughs> Katulad ko, di ba? Siya magluluto, kakain na lang po ako. Today, ano pong lulutuin natin?
Hindi, magluluto tayo Napakasarap na pansit bihon, diba? At syempre, gagamitin natin ang very quick and easy to cook na Hobe bihon. Alam niyo guys, itong Hobe, nung na-discover ko ito sa grocery, nakita ko kasi na you can cook this in just 5 minutes. At ayun na po, tapos na po ang ating bihon. So again, this is our pansit bihon by Hobe. Again, ang bilis na lutuin kasi di ba, lalagay mo lang yung Hobe, hindi mo na kailangan ibabad. Magkita-kita po tayo sa bukas, guys. Maraming salamat. Thank you, mga HubbyBees.
Thank you, thank you.
Sold out na. Nako, Ray, walang eme, napakasarap. In fairness ha, ang mabilisan pa yan. In fairness. Tsaka ano to, luto na may pagmamahal. Yan, yun yun.
So natapos na kami sa WOFEX 2025. Grabe, sobrang saya ng event.
Grabe, ang daming tao!
And may pa-flowers sa amin. Ang ganda ng flowers. Oh, thank you, Hobe Philippines. Maraming salamat.
Tig-isa kami flowers.
Yes. Feeling daw ni Hubby David Miss Universe siya, Chariz. Pero grabe, nag-enjoy ako kasi first time ko nagluto in front of people. Nakakatuwa naman yung engagement tsaka yung mga tao nagtatanong dun sa cooking demo ko. Hindi pa ako professional chef pero nag-share lang ako kung paano ako magluto ng pansit bihon. Ayan, maraming salamat at naubos agad. Nakakaloka. Kailangan na namin umuwi kasi maghahanda si Rappy B ng dinner para sa kanyang post-birthday celebration. Yan. Pupunta yung mga family namin sa bahay. Ate Rosa, no, kumusta ang experience mo?
Ah, saya, sir.
Ang daming tao.
Ang daming tao.
Grabe.
Opo.
Pero masaya, di ba?
Masaya.
Enjoy.